Heart disease bilang leading cause of death sa Pilipinas. Ating pag-uusapan kasama si Dr. Rodney Jimenez, ang Pangulo ng Philippine Heart Association. Dr. Jimenez, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon.
Magandang tanghali po sa inyo at maraming salamat sa pagkakataon na binigyan niyo kami ng chance para makapagsalita about heart diseases.
Yes, Doc, napakadaming Pilipino makaka-relate dyan. Alam naman natin, ano, leading cause nga. Hanggang ngayon, Doc, ay nangunguna pa din ang heart disease bilang leading cause of death sa bansa. Ang tanong po ng marami, ano po ang pangunahing dahilan nito?
Okay, so ang heart disease, una-una yung pinaka-popular, pinaka-number one na cause ng heart disease, yung heart attack. And isa sa one cause nito, isa sa mga causes nito is yung pag-build up ng plaques dun sa ating arteries o yung tubo ng ating puso, no? So yung nagbibigay ng dugo tsaka oxygen, pag may nag-build up ng plaques doon, cholesterol yun. So one is diet, <laughs> two is smoking, yung uncontrolled blood pressure, uncontrolled yung blood sugar, and yung mga non-modifiable risk factors is family history, tsaka yung sex, no? Yung male mas prone magkaroon ng heart attack than females.
So, Doc, bukod po sa pagkain, posible din po ba na may kinalaman ng climate o weather natin dito sa bansa? May contribution po ba ito na dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa puso, yung sobrang init o sobrang lamig?
Okay. So yung una muna sa malamig, pero hindi <laughs> naman siya common sa atin. Ano? Yung malamig na pag sobrang lamig, eh, nagva-vasoconstrict or sumisikip yung ating mga ugat. Halimbawa, pagka meron kang sakit sa puso, may barado na siya, tapos naligo ka ng malamig, may mga tao na sumasakit ang dibdib dahil may barado na sila or nagva-vasoconstrict yun. Yun, isa yun sa mga direct and possible indirect na cause ng pagkakasakit sa puso. Yung heat naman, kasi since mainit siya, magko-cause ng stress, magkakaroon ng heat stroke, dehydration, lahat din magiging stressful for the heart kung meron kang existing sakit sa puso. And even if wala kang sakit sa puso, yung dehydration mismo can cause, and heat itself can cause stress to your heart.
Okay, pero yung heat stroke per se is not related to the heart.
Ano, actually, it's not directly related to the heart. Eh, magkaiba yung heat stroke. Heat stroke is talagang temperature driven siya, yung sobrang init na 40 degrees na yung temperature mo. So magko-cause. Hindi rin siya stroke na bara. Yung stroke kasi means pagbara sa ugat ng brain natin. So iba siya, no? So iba siya sa stroke, iba sa heart attack.
Okay. So, na-mention niyo po yung heart attack, no? Isa sa mga heart diseases. Pwede po bang malaman ano yung mga klaseng heart disease aside from heart attack ang kadalasang dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino sa ngayon?
So yung number one is, again, yung heart attack is caused by coronary atherosclerosis disease, no? Yung coronary atherosclerotic artery disease. So, ibig sabihin, ang build up ng cholesterol sa ating puso. And then yung iba ay congenital, isa ay valvular heart disease na common din sa mga Pilipino. Yung rheumatic heart disease, yun din, isa yun sa pwede mag-cause. Yung iba naman is heart failure, no? So common din siya pagka nagpalya na yung mga ating valvular heart disease, coronary artery disease, tsaka yung congenital heart disease, yun yung tinatawag nating heart failure. Pagpalya ng pagbomba ng ating puso. At marami pang iba.
Doc Rodney, ito ang mga Pilipino, alam natin mahilig kumain. Ano daw po ba ang kadalasan na maling nakasanayan ng mga kababayan natin na hindi alam ng karamihan ay dahilan at maaring magdulot ng heart problem sa ating katawan?
Okay, so pinaka-common na ngayon kasi masyadong mabilis or masyadong madali natin makuha, yung trans fat. Yung trans fat, ibig sabihin na bibili natin sa mga fast food na pagkain.
Trans fat. Aray.
Kasi yung trans fat po, yan po yung oil na nilalagyan ng chemical para ma-stabilize yung oil na para mas matagal siya. Pero nalaman nila sa studies na yung trans fat oil na ginagamit sa mga restaurants para mas mura tsaka mas makatipid silang lahat, eh nagko-cause siya ng heart disease, nagko-cause siya ng heart attack eventually sa mga nagbi-build up ng atherosclerosis. So yung mga trans fat, yan yung parang nakakaligtaan natin na at mabilis natin, at madali natin makuha sa mga restaurants, fast food. Yan yung isa sa pinaka dapat iwasan natin.
Saan pa po makukuha yun?
Follow up. Opo, opo, oo.
Oo.
Na-curious ako sa trans fat, no?
Okay, so
Because we hear it, but we can't really explain. Yung ba yung, ano, na, bukod sa mga fast food, saan pa po namin yan?
oh, yung mga burgers, donuts, no?
Oh my God.
So kasi deep fry eh.
Ah, deep fried.
Deep fried.
Yung mga masasarap, in other words.
<laughs>
Oo.
So yung mga nilalagyan nila ng chemicals para yung mag-stabilize nga yung oil.
Ah, mga fried, anything fried.
Oh, tapos ulitin na naman nila, di ba? Para
Pero may particular oil po ba na, kasi
So,
better.
di ba yung mga, oo, yung
yes.
Oo.
iniiwasan?
Better for, iiwasan natin, yun nga, yung ginagamit kasi nila na trans fat, iwasan natin yon. Yung dapat nating gamitin ay yung mga olive oil,
O yun.
Olive oil.
ano, medyo <laughs> mahal,
Na medyo
Yung mga canola,
vegetables oil,
mahal.
is canola,
canola, yes.
Canola.
What about coconut
vegetable oil, mga ganon.
Yes.
oil? Hindi palm oil, ha, coconut.
Okay, so wala masyadong study on the coconut oil, pero parang hindi siya nire-recommend.
Hindi.
One of not hindi siya nire-recommend as parang
Talaga? Eh, yun pa
Pangluto.
gusto ng heart health.
naman ang marami sa Pilipinas.
Kaya nga, sabi yung coco.
Tsaka di ba meron pang virgin coconut oil, di
Virgin coconut oil.
Extra virgin
ba?
Next.
coconut oil. Mga maraming ganon din.
Olive oil na lang yung
Mahal din.
So, okay, kasi may classifications yun, di ba?
gamitin natin. Mga sunflower, may mga ano pa, oil yun.
May pomase, oh. Oo.
Better siya.
Yung di ba, yung piga ng olives, kung may pomase, tapos nagiging
Wow.
Hindi ko na
Wow, alam.
Wow. Sa
masyado
virgin oil,
mga travels mo
ano yan.
extra virgin oil.
na yan. <laughs>
Hindi naman, <laughs> nakikita ko lang siya kasi kung pinakamura, yung unang piga daw, yun yung pomase.
Oo.
Pero yung pinaka-pure na, yung extra virgin.
Ah. Kaya extra.
Kasi yung pinakamahal, oo.
Oo.
Yun, healthy yun sa heart yun. Better siya.
So sir, bukod naman sa pagkain, para po sa mga working class naman po, ano pong routine ang maaaring iwasan upang hindi madapuan ng sakit o hindi magkaroon ng sakit sa puso?
O sige. So yung mga risk factors dapat din ay i-control natin. So una, yung blood pressure. No, kung meron tayong hypertension, dapat magpapacheck up tayo or may lahi tayong hypertension, dapat lagi po tayo nagpapacheck ng ating blood pressure. So dapat yung blood pressure natin 120/80. Kung hypertensive tayo at nagagamot, dapat less than 140, mapababa natin to that level. Yung second is yung cholesterol. So dapat makita rin natin kahit bata po tayo, malaman natin kung mataas yung ating mga cholesterol. So may level po yan, depende po sa risk factors. Kung diabetic kayo at walang ibang evidence na mayroong problem sa heart, dapat less than 70 milligrams per deciliter yung cholesterol natin. Pagka meron na pong evidence na may problem na tayo sa heart, less than 55 po yan. Yeah. Diabetes po, so yung sugar po natin, dapat po makontrol din natin po siya. May certain level din po, depende po sa risk factors ng ating mga katawan. And pag-ehersisyo, so dapat po hindi po tayo sedentary lifestyle, dapat po tayo lagi nag-exercise. 5 times in a week dapat na-exercise tayo. 150 minutes in a day.
Wow.
Ah, teka lang, 100, sir,
So dapat po tayo nag-exercise.
Teka lang.
ay, Doc, parang ang hirap noon, na
<laughs> Teka lang.
150 minutes.
150
Inatake na
Well, meron
minutes.
ako sa puso.
isang mas madali, no?
Oo, parang inatake na raw sa puso si
Pero merong
<laughs>
<laughs> Yeah.
isang mas madali, yung 10,000 steps in a day.
A day?
Na 10,000.
That's a lot also. <laughs>
<laughs> Pero meron nakitang, oh, babawasan pa natin, may nakita sa study bet, mas maganda na rin yung 6,000 steps, no?
Maglakad ka na mula bahay.
6,000 to
Okay,
Okay na,
8,000.
sa oh, wala.
6,000.
Kaya yon. So, dapat maabot. Pero mas maganda po, for weight loss din, 10,000 steps mas magawa.
Ayun tayo eh.
Para every day, no?
Ah.
So, dapat natin magawa.
Oh, wow. Iba talaga.
And syempre, smoking, dapat hindi natin po. And vaping also.
O yan, related.
Yan.
Iwasan din natin po siya. And dapat po natutulog tayo ng 6 to 9 hours, no, sa day. Kasi pagka less than 5 hours in a day, so dapat yung ay may associated po siya sa heart disease, heart attack, tsaka stroke.
So bukod po dyan, sir, di ba meron pong mga tinatawag na yung mga fiber na ini-intake bago kumain? Kunyari, kakain ka ng lechon, ganyan. Effective po ba yon yung mga fiber na kainin mo?
So yung pinakamaganda, iwasan natin yung lechon. Instead na uminom tayo fiber. Yung fiber, hindi po siya parang well-studied para sabihin na mas maganda po siya i-take kasi yun po, makakabusog.
Iba-block niya. Oo.
Oo.
Para hindi tayo masyadong kumakain pa.
Kumain.
Marami.
Pero unahin natin siya, yun. So sa lechon, iwasan natin or bawasan natin yung pagkain ng lechon. Lalo na kung mataas yung ating mga cholesterol.
Ayun. Okay, <laughs> ang hirap ng mga sinasabi ni Doc, pero dapat talaga nating sundin, ano? Can you briefly describe to us, Doc, ano po yung mga signs or symptoms na maaaring maramdaman ng isang tao na posibleng nagpapahiwatig na pala ng heart disease? At ano po yung mga senyales na dapat nating bantayan para magpatingin na sa doktor?
So, yung heart disease po, halimbawa po tayo ay, ito po pinaka-simple lang, no? Kung kayo po ay bumibilis na yung heart rate mo, tapos nahihirapan kayo huminga, sumasakit na yung dibdib mo, yun po ay senyales na ng heart disease o heart attack, no? So, ibig sabihin kung exercise-related po siya, umakyat kayo ng 2 flights of stairs o yung hagdanan hanggang 2 to 3rd floor, tapos sumasakit na yung dibdib, nahihirapan na kayo huminga, yan po ay senyales ng problema sa heart also. Sumakit yung dibdib biglaan, no? Tapos patagal siya ng patagal at pasakit siya ng pasakit. Yan po ay sign na po siya ng heart attack. So, yan po. Yan, basta effort-related or kahit anong ginagawa, nagbuhat kayo, sumakit or nahirapan kayo huminga, malamang heart disease.
Siguro, before we leave the topic, no, Doc, binanggit nyo nga kanina yung mga namamana na sakit na sa puso.
Opo.
Paano naman yung kaso pong ganun? May hope pa ba silang <laughs> how to deal with it?
Okay, so yung namamana tulad ng maaga namatay yung parents mo ng heart, because namatay because of heart attack, halimbawa 40 years old to 50 years old, namatay na kagad yung parents mo. Dapat po alamin natin ano yung nag-cause noon. So magpa-check up na kagad, no? So tingnan natin kung baka kasi yung parents mo eh mataas pala yung cholesterol noon, pwedeng naiwasan. So meron yung mga gamot po na pwedeng iwasan. Mataas na pala yung blood pressure, mataas pala yung sugar niya. So yun po, pwedeng iwasan yan. May mga gamot po tayo na kapag prolong ng life at saka maiiwasan yung mga pagkakaroon ng sakit sa puso or heart attack sa bata.
Alright. Doc, sa ibang usapin naman po, kamusta po ang Philippine Heart Association sa ngayon? Ano po ang inyong mga paghahanda at mga programa sa taong ito na nais niyong ibahagi sa amin po?
Okay. So ngayon po ang plano po namin is ituloy lang po yung ating mga advokasya, no? So yung mga nabanggit ko kanina, itutuloy lang po natin yan. Yung tulad ng mag-spread tayo ng news or advocacy on decreasing blood pressure or control natin blood pressure, control yung cholesterol, blood sugar, weight, no? Pagtulog ng 7 to 9 hours, iwasan alcohol, iwasan sigarilyo. Yan po yung mga advokasya natin na ipapalatag natin sa buong taon at sa mga taon pang mga susunod. At yung aming research, no, yung research on mga prevalence rate ng mga heart diseases sa Pilipinas, yan po yung aming itataguyod na tuloy-tuloy namin po yung gagawin para sa datos natin dito sa Pilipinas.
So bago tayo magtapos, sir, no, may tanong ako na yung sinasabi kasi 100% genetics yung mataas na cholesterol, kung ang parents mataas ang cholesterol, Definitely yung mga anak, mamamana niya yon. So, hindi
Hindi naman siya 100%. The likelihood mataas na chance na magkakaroon siya ng problem din sa cholesterol.
Oo, kasi pare-parehas kayo ng kinakain
<laughs>
Hindi,
<laughs> sa
So,
ako, mataas ang cholesterol ko.
family.
Nagulat ako. Pero nalaman ko na yung mga magulang ko kasi, mataas rin yung cholesterol. So genetics, parang it's something na wala akong magagawa.
Oo.
Yes.
Yes.
Pero may
May mga gamot na.
mga gamot na maintenance daw.
Oo.
Yes.
At saka, may yung lifestyle mo and
Yes, kasi 80% up to 80% genetic siya. Yung 20% kaya mo pang mapababa, kontrolin siya.
Kontrolin.
Pero ganun pa man, kahit na 80%, pag sobrang taas naman talaga yung cholesterol mo, kailangan mo na rin ng gamot, no? Para maipababa natin yan. Para mabawasan yung progression ng heart disease pagka uminom tayo ng gamot.
Safe naman yun, oo.
Forever na ba yun?
Tsaka safe
<laughs> Ang
Yes,
po ba yun?
dami.
kasi
Halata ba na marami na may
Daming tanong.
Masyadong
statin
<laughs> mga
curious, ha?
ba yun?
concern din niya.
Nagsa-statin dyan?
Ako mataas kasi din cholesterol
<laughs> Hindi.
Okay.
ko.
Di ba?
So, ilang...
So, again, genetic siya. So, tuloy-tuloy yung pagtaas at tuloy-tuloy yung pag-ipon ng cholesterol sa blood vessel natin or sa arteries natin.
Forever na yun?
So, wala siyang cure sa ngayon, no? Unless magkaroon ng genetic.
Reverse. You can't reverse it.
You can reverse probably yung may chance of reversal ng progression, ay yung pag uminom kayo ng maintenance, again, maintenance ng pagbaba ng cholesterol.
Okay.
Pag hindi mo siya, pag hininto mo siya, tataas ulit siya.
And this maintenance. Oo. Tapos ulit. So, tuloy-tuloy lang yung maintenance habang buhay?
Yes, tuloy-tuloy yan siya habang buhay.
Habang buhay?
Yes.
Di ba pwedeng ano,
May forever sa
May
pag
maintenance.
forever po sa puso.
na-change mo na yung lifestyle mo at bumaba na ang cholesterol mo, can you stop drinking?
No.
No? It's like the high blood
Yeah, dapat siya ituloy-tuloy yan.
Ibababa. Pero
medicine.
Yes, just like the hypertensive medication.
yes. Ibababa lang yung dosage. Pwedeng ganon.
Hindi, depende sa goal na na-achieve mo.
Hindi rin.
So, depende sa kung ano, kailangan kasi makita yung profile, no? Nung anong meron ka at present. Halimbawa, meron ka na palang namumuo sa heart, sa arteries mo sa heart. Dapat may goal na less than 55 milligrams per deciliter. Yung ating LDL or yung bad cholesterol or yung lechon de leche, LDL, no? So,
Ah, okay.
LDL. Madaling tandaan.
<laughs>
Tandaan yun. Okay? Sayang, kulang yung oras natin, Doc, ano? Mensahe niyo na lang po o paalala sa ating mga kababayan mula sa inyo sa Philippine Heart Association.
Okay po. Mula po sa Philippine Heart Association, iwasan, ito po ang ating mga advokasya. I-control po natin ang ating mga blood pressure. I-control po natin yung blood sugar natin. Bawasan natin ang ating weight kung tayo obese. Umiwas po tayo sa paninigarilyo. Bawasan po natin yung pag-inom ng alcohol. Kung pwede po, iwasan natin yung pag-inom ng alcohol. Huwag po tayong manigarilyo. Mag-ehersisyo po tayo araw-araw.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Rodney Jimenez, ang Pangulo ng Philippine Heart Association.